Yung Aduana Building. Ito yung mga spaghetti wire.
Pagpasok pa lang ng Intramuros, ayan, ang dami ng mga spaghetti wires sa A. Soriano Avenue.
Napakarami dito spaghetti wires sa A. Soriano Avenue. Ayan, ganda niyan sa Ayuntamiento. Ayan. Ayan. Kapaling na nga itong isang poste. Lalo na doon. Ayun. Nakalaylay na. Lawlaw na. Mga kabayan. Ayan. Pakarami. Salasalabit na. Ay ikid na lang yung iba eh. Nakapulupot. Mas kaunti pa dito sa may commercial area. Ayan, kaunti lang. Tabi pa naman siya ng ayuntamiento. Ito yung commercial area. Ayan, ganda. Dito yung mga restaurant, bangko, panira. Ang Chowking, Greenwich, Metrobank, KFC, ang panira ng kable. Ayan. Araw ng Maynila ngayon, June 24.
Nagawa pala yung tore ng Manila Cathedral. Meron na rin mga bollards. Ayan, may harang na. Papuntang Cabildo Street. Ang ginagawa dito. Classic din ang design. Ito yung matagal na. Nire-restore din. Puro bricks. Bricks. Ano niya, no? Ang pinakapader niya. Ito yung bago. Nasa likuran siya ng ayuntamiento. Ayan. Ito.
Medyo malakas yung araw. Sinag yung araw. Pa, yung mga kable. Papasok pa. Nandun pa, ang dami pa. Inaayos. Nandito lang pala, ayan. Naiihi kayo. Merong pay restrooms, saka merong pay parking. Ito naman sa General Luna Street. Ayan. Meron pa rin mga spaghetti wires. Ayan. Inikid na lang yung iba eh. Inikot. Kompleto na. Ito na lang yung cobblestones sa General Luna. May natira pa. Ayan, nandito yung Tranvia. Yung 6 rows. Pwede dito sa ano, no? Sa buong ano na, ano? General Luna. Pwede na ito magbiyahe. 2-seater itong nasa kaliwa. Ay, sa kanan, 1-seater. Ayan. Ang ganda na nung wala na mga nakapark. Linis na tingnan. Tranvia.
Sakay naman tayo. Ayan.
Kasama po ako.
Sabi ko mag-aantay na lang ako eh.
Ito yung loob ng Tranvia.
How much?
Kaya po, mga kabayan. Tara. Bihira lang ako makachempo nitong Tranvia.
Free ride lang yan, walang bayad mga kabayan.
Ito na lang yung original na cobblestone or stones. Puro mga bricks na. Pagkalagpas ng harapan ng San Agustin Church, mga bricks na. Gilid na to ng San Agustin Church. Ayan. Hanggang dun na.
Sa Muralla Street.
Yun nga lang, may mga ano pa. Informal settlers pa. ISF. Ay, ito. Nasa 2,000 pa. Kailangan i-relocate. Yung mga ano na lang dito, business establishments, pwedeng dumaan ng mga four wheels. Ang ganda na. Mas maganda talaga pag mga car free. Hindi na lang sana sa mga ano, no, mga main roads. Maganda oh, mga kabayan, oh. Mga e-bikes pwede pa rin, oh. Electric bikes, electric bikes. Sa ano, pagdating sa Muralla Street, ano na, aspalto na uli. Palabas na tayo ng Intramuros.
Ang dami pa rin mga ano, mga nakatambay dun. Hangga't hindi naaalis talaga yung mga informal settlers. Ito, mga sumabit pa yung mga ibang ano. Ang dami pa rin talaga. Mga palaboy.
Mga out of school youths na gumagala.
Meron pang isang ano dito, plaza. Ayan. Padre Burgos na to. Ito na. Tinatanggal na yung mga kable. Ayan. Pasok tayo dito sa Maria Orosa Street. May mga maliliit na islands na inaayos na rin.